sa pagsuot na ako sa akong PPE equipment o gipahigda ko ni Ma'am dire. nakita dyan na ako nga nagbitbit na yun siyang dagom. Kaya ito na siguro niya sa akong baba. ug dire na yun magsugod ang kalbaryo sa kasakit. sa paglabay sa pipila ka oras og himbalik jud ko dire sa Crusado Orthodontal Clinic kay nagpa-schedule mako gani buntag og dire ni mo ni makitaan sa atbang sa McDonald unahan yun sa Grandstand dire sa Dakpayan sa Surigao City og unya alas dos pa man akong schedule pero nag-advance ko pag ani diri. para jud makarelax ang akong panglawas kay lisod kaayo kung ibtan kag ngipon nataas ang imong blood pressure og sa paglingkod nako na sa ilang sopa nga kutson lamay jud kay lingkuran og nakita nako na ako ang ilang clinic grabe jud kagwapo hapsay limpyo Og mo murag lami yun ikatulog kay air ko nila grabe yun katugnaw o gihatagan kong pipi equipment sa assistant ni ma'am para kuno ako sa uton o niya sa pagibot sa akong ngipon para social yun kayo ang dating first time pa yun ako pagpaibot sa akong ngipon o makasuot ani si may virgin pa piyan ni akong baba bisan tabian kayo ang ah, nga oy nagpaabot mi ni ma'am nagtabi tabi yun mi para mabibog yun ang klinik sa pagbipin niya na ako, sa assistant ni ma'am, maayogod mo abi-abi, maayog mo alagad, maayog mo entertain, o maayog mo servisyo, o busa mga mga surigao nun, dinagat nun, syargao nun, o mga kasikbit na mga kalungsuran dire sa surigao nil norte, ari na kamo sa Cruzado Orthodontal Clinic. Diri yun mo makitaan sa Rizal Street o Narciso Street, Surigao City. At bangyod mismo sa McDonald's o unahan po sa Grandstand. Si Mikul ba hinam yun ang akong pangunahunaan eh. Sa pagsuot na ako sa akong PPE equipment o gipahigda ko ni Ma'am Diri. O nakita yun na ako nga nagbitbit na yun siyag dagom. Kaya ito slok na siguro niya sa akong baba. O dire rin na yun magsugod ang kalbaryo sa kasakit. Sa pag-inject ni sa ako sa tambal o himbati jo kog paminhod sa akong baba o nagpaabot jud mig eh, pipila ka minuto para ibto na niya akong ipon o nakaingon jud ko ang dagom sakit kaayo mura ra man diay eh, pinaakag lamigas o gipalantaw jud kog TV ni ma'am para malipat jud sa akong gibati. Sa kakulbahinam sa akong kasing-kasing. Og medyo simi na huyang yung ta kadalik. Og kalmado jud kayo, ang assistant ni ma'am nasa akong likod kanang nagtindog. Maayo gid na siya mo abi-abi, mo entertain sa iyang customer. Abi ninyo si ma'am, maayo gid kayo mo lipat-lipat sa iyang mga customer para mawala ang imong pagkakulbahinam. Sa paglipat nimo, birahan na dayon ang imong ipon. vote jud na dayon. Og ingon ana jud siya ka eksperto. Og wala jud ko kabatig sakit ang akong nabatian. Iyarag yung limpyuhan. Sa paglimpyo niya, natangtang na dayo ng akong ipon. Pag ang ipon dili na masogo, imunag yun ng ipton. Kay dili na yun na mapuslan. O gi-explain niya na ako, unsay dahilan, nga nung nadaot akong ngipon. O nag-advise po si ma'am sa ako, in every 6 months, kailangan jud limpyuhan ang atong mga ngipon para dili jud madaot. O dako kayo, ang akong kalipay, nga naibot na ang akong ipon kay nakalatas na ta sa kalbaryo sa kasakit o guwadyo na ako batia ang kasakit sa pag-ibot sa akong ipon kay si ma'am grabe yun ka expert ingunaan na yun ang iyang serbisyo sa paghuman sa pag-ibot gidali-dali yun ako hubo ang maong PPE kay medyo na excited na yun ka ko medyo gaana akong piling sa akong baba kay dili na bugat dili na sakit presko na yun ka ayaw huwag nangutahan na po ko nila nga ako yun yung dalon akong PPE kaya ako po nang sa sunod na kabanata Huwag nga pa dyan ay part 2, part 3, part 4. Kaya mo balik magugo pag mo sa isa kabulan. kaya magpalimpiyo po ko sa akong mga ngipon. Huwag akong ilili, ang akong baba. Sa paghuman sa pag-ibot sa akong galamhan sa akong soleran, girisitahan yung kunyag tambal. Ang maong pangalan nga tambal, maokini. -okay May pinamic acid sa pag-take ani within 4 hours. Huwag ang tambal na si Falexin, 3 times a day, buntag odto hapon ang atong pag-inom sa maong tambal. Huwag magpasalamat jud kay ko ni ma'am kay sa pag-ibot niya sa akong ipon, Huwag yung kukabatik sakit. O mo sa sugod so ka ron, ani na mo sa Cruzado Orthodontal Clinic. Makita lamang diri at bang diod sa McDonald's. O unahan sa Glanstan. Diri sa, sa atong dakpa yan sa Surigao City. Huwag lakat sa app na yun ako ang iyang mga instruction sa pag-inom sa mga tambal. O diri na Huwag daghan yung salamat o out sa ako mga followers diri.